Lang si ma'am.
Oh my God!
Ayan, yung mga bangka, nasabi na po yan.
Wow!
Yun sa Barangay ng Britania sa I Love Villa Rosalina Beach Resort. So, pasok tayo sa loob ng astig.
Three. Ayun, ganda nila. Ayun, okay na, okay na.
So, pabot-abuton lang ninyo na atong kwan ha.
Well, welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan.
Mag-higay ko ni upload pero i-upload niya namin, promise. YouTube, hit notification bell.
Ito nga pala mga kastig, pagpasok nyo dito sa loob, ito po yung makikita nyo.
I-subscribe lang siya then hit bell para na-upload na makita ninyo ayun na hamo para makita ninyo.
Ayan, pero huwag kayong mag-alala, hanggang dito po sa loob yung mga sasakyan nyo, makapasok po dito. Ayan, at saka sa tingin ko, napakaganda po doon sa bandang dulo.
Kaya na pa may naguna sa gikan sa panaragat.
Ayan, puntahan natin doon para makikita nyo po mga kastig. Ayan, nandun tayo.
Ang na-upload na mo hapon ang mga kastig. So ito yung resort nila.
Nga pala mga kastig, ito yung makikita nyo pagpasok nyo dito sa loob. Pagdating nyo dito, bago kayo makarating ng reception area, ito yung makikita nyo. Ayan, so sobrang ganda po dito mga kastig, makukulay po, makulay green at kung ano-ano pa. Dito naman po sa kabila, ayan o, makikita nyo yan, lahat niyan, mga rooms. Uh, tatanungin po natin si madam kung ito nga ba ay uh, uh, patulugan po o kung ano man, malalaman natin yan mamaya-maya ng konti. Tatanungin muna natin kung ano, ma, ano yung mga nakikita natin dito at kung magkano rin.
Gikan ma'am.
Ayan, so maganda rito.
Before, but this time, I'm a sorry City, the land of promise.
Ayan. At saka may mga kaibigan tayo dito. Ayun, hi po sa kanila, sir.
Sir,
Oh, operator si sir.
Marigold Star T V, ma'am.
Ayan, welcome tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan. Baka gusto niyo mag-shout out. Pangalan, sir?
G C Martisano,
Subscribe. Ah, meron ka.
Taga saan po tayo?
Britania San Agustin, Surigao del Sur.
Ay, ayun, galing ni sir. So baka may gusto kang batiin, mga kaibigan mo, kapamilya. Hi po sa kanila.
Tulungan kita sa iyo.
Kumusta kayo lahat dito sa malayo, mga kapamilya,
Ayun. Ayun.
mga friends?
Ayun, nandito na pala si sir. Ah, huwag niyo lang kalimutan panoorin at mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. At saka ito pa, andito pa si sir. Hi po, sir.
Uh, Edilberto Alcanzar, Buhisan, San Agustin, Surigao del Sur.
Ayun, taga. Ayun, baka may gusto kang i-shout out.
Ah, mga kapatid sa taga Zamboanga, Bayan San Agustin.
Ayan. Yun nga. Yung partner ko, sir, taga Zamboanga, sa ano sila, sa may, saan, saan ba sa inyo kasi?
Si Alcanzar
Ito.
Ayun, taga ano ba ito?
Sige.
Taga, saan ba sila?
Sige, i-search mo Marie Gold.
Taga Aurora ba ito sila? Kalimutan ko. Basta Zamboanga del Sur sila. Ayan, so maraming salamat nga pala. Huwag lang kalimutan manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar T V.
Ito po yung channel natin.
Picture. Ayun. Ay, ayan na.
Okay.
Ganda nila, ganda. Uh, hello po ma'am, welcome pala tayo dito sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ma'am, uh, baka marami pong mga kaastig natin na magtatanong, lalo na po yung nakapanood sa YouTube channel natin sa buong Pilipinas, lalo na po yung malapit lang po dito.
Subscribe na to, sir. All notification.
Baka magtatanong ma'am na, Kastig, nakikita namin yung video nyo, napakaganda, gusto namin pumunta dyan.
Para may all na to, para makita mo nimo, sir. So, pag mag-upload kami, sir, ng example kani siya kanang Villa Rosalina Resort.
So kung kapag uh, pumunta kami dyan, magkano yung bayarin kung meron man?
So, dili siya mo gawas. Inyo na siya lantawon.
Ah, good afternoon po.
Okay, para na mo upload, sir.
Ah, welcome po sa Villa Rosalina po sa Britannia, San Agustin, Surigao del Sur.
O, gikan ni sa
Ah, bali po ang entrance fee dito sa ano po sa Villa Rosalina is once na naka-check-in po kayo is wala pong entrance fee.
Biga Falls, sir. Nakato na ko ng wow si Ram, sir? Ito yung, yun sa Biga Falls, nakato na ka.
Ayun, ganda.
Bali libre po ang en- libre po kayo pumasok dito sa ano po sa Villa Rosalina. Ang bayaran niyo lang.
Kapag nag-book po sila, kapag nag-check-in, ayun.
Opo. Opo. Pag naka-check-in po kayo, ang babayaran nyo lang po is ang room at saka kung gusto niyo mag-island hopping po, may pambot po kami.
Mao ni mong video, sir.
Yun lang po ang bayaran niyo sa pambot po at saka sa ano po sa room.
Mao na sir. Ang tulong ko
Okay, isa-isahin natin yan ma'am. Uh, balik muna tayo doon sa check-in po. Magkano po yung rooms?
Ah, bali po sa sa mga rooms po, kung gusto niyo mo check-in, may ten person po kami, ah three five, may sariling C R, aircon, T V po, at saka limang
sa gikan sa pagbiyahe, sir, pareha ka niyang gibuhat sa island.
Ganda.
tao po pre-breakfast. At saka po meron po kaming mga sa grupo-grupo po, mga barkadahan po is twenty person po is six
Ayun, ganda.
Kung abtik man si Mama Awan to ba?
thousand po. At saka po ano po, may sariling C R, la- lahat po ng mga rooms namin dito is may sariling C R, aircon at saka T V. Sa twenty person po is ten person po, ah, free breakfast po.
Ayun, ganda.
Meron din kami four packs po is two thousand five hundred. Ta- Lahat po yun is may ano po, may free breakfast.
Yun.
Meron po kaming ah, two packs is one seven, may free breakfast din po.
Ganda, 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 ganda. Sarap, sarap, sarap. Lahat na nasabi ni ma'am, parang gusto ko na dito tumira kasi murang-mura lang at saka napakaganda. At saka may free na. Tingnan nyo, may free na dito.
May free na.
At saka ma'am, baka hindi sila maubusan ng tanong. Ay Kastig, uh, okay na. Diyan na lang kami matutulog dahil kayang-kaya lang po. Ngayon, yung uh, baka ayaw na namin magdala ng pagkain, may makakain po ba tayo dyan?
Ah, bali po, ah, may restaurant po kami, may menu sila po, may budol. At titingnan nyo lang po sa restaurant ang mga ano nila sa menu po. Kasi po ako po, dito lang ako po sa room, sa i- island, mag-arrange po.
Ayun. Ayun.
Ang sa restaurant po, iba po ang ano, ang staff po.
Iba. Okay, mama, ma, teka sandali. Um, may Facebook page po pa tayo?
Ah, yes po, meron po, ah, meron
YouTube.
Facebook page.
po pi- sa Villa Rosalina may page po at saka ang profile po is ah, mahabang tulay po na green ang kulay. At saka meron po kaming number po kung gusto ninyo sa cellphone, tawagan po ninyo ah, sa Villa Rosalina is ah, zero nine one seven, seven one three, eight two four two four three po.
Ayun. Tawagan. Oh, sabihin mo na. Ayun, at least mga kastig, i-review nyo na lang. Pag hindi nyo nakuha yung sinabi ni ma'am, reviewin nyo yung ating uh, uh, video po para malalaman nyo.
Malapit na ano.
Para sinabi yun ni ma'am, para at least direkta po yung mga katanungan nyo, malalaman nyo lahat.
Puro kasi, anong puro?
At saka isa pa, yung mga cottages natin ma'am, magkano po yung napakagandang mga cottages?
Ah, ba- ah, bali po, ang sa cottage po, once na naka-check-in po kayo is libre po.
Yan, ganda!
Ah,
Eh, paano yung mga walk-in ma'am? Yung pala...
ah, mga walk-in po, halimbawa po, ah, mag-island po lang kayo, hindi kayo mag-ano, hindi kayo mag-check-in po,
Katulad namin.
Oh.
magamit po kayo ng cottage is may five hundred po, ah, whole day po yung five hundred.
Ayan.
Bali, maka, makaano na po kayo, makakain, makagamit kayo ng lamisa at saka charge ng cellphone, five hundred po.
Ayan. Ayun, ganda, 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 ganda. Mura lang. At saka mag- malalaki din po. Oh, ano, ma ilang tao magkasya dito, ma'am?
Kala natin kasi wala dito.
Sa tingin mo, tansya lang.
Ang ano po?
Yung mga sinabi mong five hundred, ilang tao kaya magkasya dyan?
Ah, bali po, ito po sa isang table po. At saka meron po, ah,
Ayun, ganda. Tsaka dito si Castig, ang laki. Ayan, oh, ayan, oh. Ganda, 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 ganda.
Katulad ko, malaki casting, hindi, kunti lang kami makain.
Wala akong masabi, ganda kasi.
ah, bali po, sa, sa dito po, ah, ano, may entrance fee po, ah, twenty-five per head, lahat ay sa tuloy, parking C R, shower po.
At saka, ayun lang.
Opo. Ah, bata po, ah, twenty per, twenty pesos po, kung kasama po siya sa entrance fee.
Ayun. Ayun, galing ni ma'am. Lahat na. Parang ayaw ko na magtanong. Sinabi na ni ma'am lahat. Iyon ang gusto ko. Para hindi na ako magtatanong.
Casting, tanungin mo si ma'am na baka may nasab, may, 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 baka may, hindi pa siya nasabi.
Sandali, sandali. Oo, alam ko yon. Sandali. Ayan. Balik muna tayo doon sa may bangka, ma'am. Ano ba?
Ah, sa bangka po, ah, bali po, ang sa bangka po, di ba, naka-check-in po kayo.
Hmm. Yes.
Pag naka-check-in kayo, automatic po mag-reserve kami sa bangka. Aming bangka po.
Yes.
Bali po, ang bangka na, na namin po is ah, fifty capacity, sixty capacity, at saka forty capacity.
Mangyayari dyan. Ayan.
Ang pinakamaliit po namin is twenty cap-, twenty-five capacity.
Ayan. At magkano yon?
At ang sa bangka po is fifteen person po is two thousand. two thousand po.
Yes.
Pero kung excess po kayo, halimbawa po is twenty kayo, may limang kata-, lima katao po is, ah, sobra, bali excess,
Oo. Yeah, excess. Ayun.
Panlabak no ba?
one hundred per head po. <laughs> one hundred per head po.
Ayun. Akala ko, ita, akala ko, eh, ano natin.
Hindi.
Pantapon.
<laughs> Tapon natin sa dagat yung sobra. <laughs> Hindi, bero lang, bero.
one hundred. Bali po ang two thousand is magiging two five po ang bayaran ninyo.
two five po. Ay, paano yung forty sila, fifty?
Ah, bali po ang sa forty halimbawa po is forty sila po.
Oh. Ayun.
Ah, bali may sixty capacity kami.
Ayun.
Pwede isang bangka lang po. Depende po sa kanila po kung ah, bali po ang excess po, bali ang fifteen person is two thousand and the rest po is one hundred per head.
Ayun nga, uh, magkano kaya? Uh, ibig sabihin, uh, mayroon pang fifteen din, so one five, uh, so ibig sabihin, uh, three thousand five hundred.
Halimbawa, ah, two thousand, one five is three thousand five hundred.
Ayun. So, uh, galing ni ma'am.
Ka-bright lagi yung kasig.
At saka alam na, alam na nila. So, ayan, mga kastig, wala na kayo may tatanong ha.
At saka baka sabihin nyo pa rin, Kastig, eh dagat yun eh. Baka mayroong life jacket dyan.
Ah, sir, kami, ay, kami po sa Villa Rosalina is may sariling life jacket. Hindi po mag-ano ang operator namin kung walang life jacket. Yun po ang nakaano sa ano sa L G U.
Yun, ganda, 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 galing, galing.
Bali, requirements po.
Ah, requirements po yun. Ayun.
Oo, for safety po sa guest or sa basta lahat po.
Ayun. Halimbawa ma'am, dito lang sila maliligo sa gilid. Ayan, oh, kasi sobrang ganda dito, oh.
Ah, dito po, pag ano po sa swing swimming area po namin is ano po 'yon, pag low tide po walang tubig.
Oh, okay.
Pag high tide lang po kasi dagat 'yun eh, nagagaling po sa dagat ang sa opo.
Oh, madal. Oh, tubig. Pagdating nyo dito, pagka walang tubig, magdala kayo ng tubig.
Oo, pwede naman po.
<laughs> Para maliligo kayo din.
Kung makaligo sila sa
Hindi, meron lang yung magastig. Tama nga sinabi ni ma'am. Kasi dagat ito, minsan walang tubig. Kaya lilinawin natin, pag pumupunta kayo dito, tingnan nyo na may tubig. Ah, antayin nyo pagkahapon. Kasi minsan kastig, alam nyo naman ang dagat, buntag walang tubig, paghapon meron. Minsan naman, hapon wala, buntag meron din. So, kung gusto nyo buong araw merong tubig, magdala kayo ng planggana, <laughs> balde, <laughs> lagyan nyo ng dagat.
pwede rin mag-iwan na lang kayo ng shell.
<laughs> Hindi, meron lang yung makastig. Malinaw po yung sinabi ni ma'am lahat. Ah, pinapatawa ko lang kayo ng konti mga kastig. At least, ah, ma'am, baka mayroon ka pang sasabihin na hindi ko po naitanong na gusto mong ipabot sa kanila.
Ah, ano ba?
Ano pa yung makikita dito na hindi ko naitanong?
Yung hindi mo pa nasabi.
Yung,
Hindi ba? Ano bang maano po?
Yung ba, yung
ay, ba ito yung mga mangroves?
Ah, may, meron po kaming ano, kung gusto niyo mag-video cave, meron two hundred per hour po.
Ayun! Magkano ma'am? Magkano ma'am?
Ah, two hundred per hour.
Ayun pala.
Tapos, may ano po kami, bali mag basta ang ano po namin is hanggang nine P M lang po.
<clears throat> Parang gusto ko nang kumanta kasi ka.
Kaya makadisturbo po sa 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 iba na ay iba na ano, na iba na guest.
Ayun, malinaw po yon, malinaw. Mga kapitbahay at saka sa natutulog. Ayun.
Pero po kung kayo lang, ah, walang problema kahit magdamag po kayo.
Hmm. Oh.
Basta hindi lang magmaoy.
Okay, so pwede yung maoy, maoy mo luto, maoy mo laba, pwede na rin yon.
Oo.
Ayan, pero li lilinawin natin. Tama po yung sinabi ni ma'am, kailangan magpakabait tayo dito.
yung sa bahay, sinabi ba ni ma'am?
Dahil mga malalaki po yung katawan ng mga sir natin dito, baka may tali tayo dyan sa may bakawan.
Yung room, sa mga room.
What? Kasi yung purok sabi.
Ma'am, teka ma'am, sandali ma'am. Ito yung mga gusto kong itanong kanina pa. Mag ito, magkano? Ito yung sinabi mong
Ah, bali ito po yung ten person, ten pax.
ayun, wag mo lang lang.
Aircon ba?
Ayun, ah, naku, gusto, ah, teka, isang isang ano lang ipapakita natin.
Opo. Ito lang po yung ten person.
Naku, sobrang ganda dito mga kastig. Kaya, saka may T V pa.
Ala, sir, hindi na ba kumakuha sa picture pa, sir?
Di walang problema ma'am, at least mapakita natin yan. Ganda kasi. Naku, sobrang ganda dito. Kasi gusto ko na dito matulog ah. Ganda, ganda, ganda.
Ito po yung three five.
Ayan, mamaya dito ako matutulog kung uh, uh, pagka pag kasi papunta pa kami ng Cagwait at saka oh, tanda kung kung kakayanin ma'am, ayaw ko lang mag ano ba, ay, ayan oh, baka sasabihin nila Kasteg.
Oh, sige sir, may, may ano kami sir, two person. Oh, balik dito sir. Uh, ma-promise. Oh, ito po sir yung C R.
Oo, ganda kasi dito. At saka malinis. Yun ang kagandahan. Ayan, may shower dyan. Ayan, tulad pa rin ng iba, maganda. Wala akong masabi.
Oh, ayan oh. Ayan, mga kastig, magbait lang kayo dito ha.
Hi!
Magpakabait kayo. Pag pumunta kayo dito, baka pag-uwi, kulang na ng unan. <laughs> Diba?
Hindi na ba ako sir mahilig rin yung mga picture-picture?
Biro, biro. Oh, okay lang, okay lang ma'am, walang problema.
Di ba?
Salamat, ma'am.
Sige. Sa room seven is twenty person po yung yun.
Ayun, twenty person.
Opo.
Yung, yung sa room seven.
Ayon sa room seven to room nine.
Oo. Ayan. Ayan. So, hanggang room nine. Ayan.
Opo.
Puntahan natin ka sandali.
Taas po doon sa ano, sa second floor po.
Papunta yan sa second floor. Ganda, ganda. At saka may C C T V dyan, mga kastig, oh.
Opo.
Ayan. So, makikita kayo dyan kung baka anong gawin nyo dito sa baba. Ayan. Kitang-kita po kayo. Ayun, ganda dun sa bandang itaas. Ayan, dito tayo sa room number seven. Ayan, tingnan natin yung lucky number ko, number seven.
Ito po yung ano, twenty person po na six thousand.
Naku, ganda pa rin dito. Takas, twenty person for good for
Good for twenty po, six thousand.
six thousand. Sobrang laki na. Isang barangay na kayo dito.
Bali, isang ano po.
<laughs> Ganda. At saka maganda pa rin. May C R dito.
Ano Okay na sir, di ko kailangan.
Yun, malawak po yung C R. Oo, wag na, wag na, wag na, wag na. Ayan, ayan, may shower pa rin. Ayan, oh. Mabango. Ayan, ayan. Importante sa comfort room yung mga malinis po, tsaka lalo na mabango. Ayan. Kumpleto na kayo. May tag-isang towel kayo dito, oh, makastig.
O mag-request lang pag ano.
Ayan. Oo, mag- mag-request lang daw kayo kung ano yung gusto nyo dito. Ayan, mag-usap lang kayo ng in charge po dito. At saka may, siyempre, may salamin dyan. Ayan. So, maganda na, ma'am. Wala akong masabi, malinis. Taka, tama-tama lang po sa presyo niya.
Ito po yung parkingan.
Oh, oh, ito po yung parkingan. Sinabi niyo, ma'am. Sinabi ko na rin kanina. Hanggang dito po yung sasakyan niyo sa loob. Hindi kayo mag-alala. Punta na kayo dito. Ma baka mapanood nyo yung <laughs> video natin matapos na. Ay, sobrang ganda kasi dito. Ayan, oh.
Edit pa na eh.
<laughs> Watch up mga kastig.
Oh.
Magandang tanghali po. Nandito na tayo ngayon sa Villa Ros- Rosalina Beach Resort.
Rosalina.
Wow, napakaganda mga kastig. So, itry natin pasukin sa loob para sa ating munting katanungan sa information. At dyan, back to you, kastig.
Ayan, oh.
Wala ko ano ito si.
Hindi, kapag lumalangoy ka dyan, Kastig, eh nako, sigurado. May makakita tayo ng malalaking isda.
Oo, ma'am, pero di ko na makukuan.
Teka, sandali. Ayan na, ang ganda. Ano ba tawag dito? Mga ibis. Ayun. <laughs> Ano bang ibis sa Tagalog? Sabihin nyo, mga kastig. <laughs> Hindi ko alam.
Pila kilometro ning tuwan, ma'am, tulay?
<laughs> Meters.
Dahil pinagawa sa kilometro?
Baka, baka sabihin mo meters.
Meters. Meters.
Ayun, three hundred meters.
Wow.
three hundred din.
Ayan, three hundred meters.
Kastig.
Oh, kasi malayo.
three hundred meters.
Tama. three hundred meters. Puntahan natin yan hanggang sa dulo.
Ito na naman, kakapuin na naman tayo ulit.
Oo, bilisan mo, Kastig. Papunta pa tayong Cagwait.
Kapuin na tuloy.
<laughs> Ma'am, eh, taka, intriga ko dito. Ano ito, ma'am? Pang...
Ah, bali sir, function hall ay hindi siya aircon, four thousand five hundred.
Ah, ito pa. Isang araw po.
Bali, eight hours po.
Ah, eight hours. Ayun, galing. Oh, so, malaki Kastig. Oh. Tingnan nyo sa loob. Ayan, pasok natin yung camera natin.
Meron doon sa aircon din, ah, seven thousand five hundred.
Naku, hindi magkasya. Ayan. Ayan, kita na. Ayan.
May sa aircon sa dito, sir.
Oh, mayroon din dun sa kabila. Ayan, mga kastig. Kita nyo na. Ayan, so, teka, sandali. Na naipit yung camera ko.
Ayan mga kastig, pag pumupunta kayo dito, ito yung makikita nyo. Ito po yung bandang kaliwa. Ayan. Ito po yung gitna. Ayan, ganda. Dito naman po sa kanan, ito yung makikita nyo. Kastig, mangroves yan. Oo nga, kasi dito tayo sa dagat. Ayan. Ayan. Ayan, dito, dito, dito. Mahuli kayo ng isda, pwede. Magdala yan kayo ng kawil. Magdala kayo ng kawil dito. Ganda dito mga kastig, oh.
Kastig, hindi mo, hindi mo ba napansin, Kastig?
Alam nyo ba yung, ayan, oh, dalawang, dalawang palapag po ng kubo-kubo. Ganda.
Kastig.
Ayan, oh, ganda dito sa loob.
Jacket.
Ayan yung mga life jacket pag pumunta kayo ng island. Ayan.
Kastig.
Sa loob, ganda. Ano ba? Ano?
Pahabaan sila ng tulay.
Oo nga.
Ha?
Tulay dito, tulay rin doon.
Tulay.
Kasi kastig, alam mo kastig, kasi pag may, may mga bangka silang mga malalaki, pag may guest po sila, pagka mababaw lang, hindi makarating dito yung kanilang mga ano, mga mga bangka. So yung mga guest nila mahihirapan. So kaya tinaasan na nila yung, pinabaan nila yung kanilang tulay para makarating hanggang doon sa malalim. Kapag gusto niyo ng ganyan, kausapin nyo lang si ma'am. Ayan, yung mga bangka, nasabi na po yan ni ma'am.
Picture, picture. Payag tan. Hindi mo kamabot ng payag. Ah, picture.
three hundred meters, sabi ni sir, mahigit. Ganda dito. Ito yung makikita nyo. Sobrang ganda dito sa San Agustin. Ayan. Britania, San Agustin, Surigao del Sur. Ito po yung view dito na makikita nyo. Purok size. Mga kastig, mayroon pa kasing, mayroon pang isa dyan na maganda rin. Ayan o. Teka, sandali. Hindi yan. Yan doon o. Yan doon. Yan o. Maganda yan. Hindi na inaabot masyado ng kamera natin. Maganda yan kastig. Pero malapit lang dito. Pwede kayo pumunta rin doon kung nakapunta kayo dito. Maganda rin doon. Malapit lang kasi dito. Ilang metro lang po ang layo. Ayan o, tingnan nyo. Dito tayo. Pumunta kayo doon sa unahan. Yun na, yung makikita nyo. Ayan o. Maganda dyan mga kastig.
Pwede rin kayo doon. Ah, pero dito, ganun din. Magaganda rin naman. At saka murang-mura pa. Baka mahal doon. <laughs> Hindi, hindi ko lang alam talaga. Baka mas ano. Kasi pare-pareho lang sila dito. Mura lang yung bayarin. Yung iba nga, walang bayarin sa entrance fee. Doon lang sila babawi sa mga cottages at saka sa mga rooms. Ayan, dito, tulad dito, sinabi na ni ma'am na, ayun, nasabi na niya lahat kanina.
Ina. Ano kaya doon?
Isama ba?
Yun.
Mati ba dire?
Slanting picture video. Ayaw ba mag-ikuan zoom kaya
Ito yan dito sa dulo mga kastig. Ganda. Agad, pwede kayo maligo dito. Ayan. Ayan. So, medyo malalim dito ng kunti kasi andito tayo sa bandang, medyo malayo na tayo sa sa gilid.
Nasa ka dito.
Ayan, oh, ganda.
Hawak ko.
Ayan. Ano ba hinahawakan mo, Kastig? Ayan, ganda mo, Kastig, ah. Ganda dito sa loob, Kastig, oh. Ganda. Presko, presko dito. Gusto ko na matulog dito, Kastig. Kasi napakaganda dito. Yun yung mga islang gustong puntahan nyo. Ayan, yung sinabi nilang mag-island hopping. Ayan. Yan, oh. Lapit lang dito. Siguro nga kung sobrang lapit lang kasi. Ayan, oh. Bilangin nyo mga kastig, ilang isla yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Plastic.
Tsaka mayroon pa dito sa gilid.
Nakarating ako ng Britanya.
Ayan, oh.
Nakarating ako ng Britanya. Walang pas walang passport.
Ayun! <laughs> Abroad. Abroad ka na pala, Kastig.
Oh.
Ayan, so mag-thank you ka na. Ano yan?
Sa ito, plastic.
Maraming salamat nga pala sa lahat ng bagong subscriber natin, ha. Mga kastig.
Ano?
Mga subscriber natin, mga makisubscribe na marami tayong na-upload dyan na video. I-scroll down nyo na lang at saka subscribe din. Hit notification bell para lagi kayo update sa amin na ano, at saka yun na mga kastig, kasi ko hindi ko naman ano, huwag na kayo mag-alala kasi medyo na kayo makakapag natin. Pero isa-isa natin. Okay, mga kastig, saka lahat ng mga subscriber po na medyo matagal na sa ating channel, ah, yung minsan nagtaka kayo na wala yung subscribe nyo, punta nyo lang ating YouTube channel, Marie Goldstar T V, at saka subscribe ulit, at saka notification bell kasi minsan may problema yung YouTube channel control. So, ano lang, tawag monitor kasi, monitor, i-share lang ninyo, at saka lahat ng mga subscriber natin, yes, lahat ng mga subscriber natin na na nag-like, nag-share, nag-follow, maraming salamat sa inyo, sa lalo, lalo na yung mga uh, die-hard sa atin, at saka kayo Madam Alma Soke, chikirim chikirim, maraming salamat sa inyo.
Uh, search lang nila. At saka tingnan nyo lang lagi. Baka at i-hit ulit yung notification pag nawala. Para updated kayo lagi.
Kahit wala tayong upload, matawag na para upload tayo. <laughs> Yun na mga kastig, maraming salamat at lahat, shout out ko dyan sa Team Mirna, Madam, ah, ito tata, ah, hello, nandito na kami. Galing kami ng Alvida Farm. <laughs> So, Alameda yung pinuntahan ninyo.
Alameda.
So mga kastig, maraming salamat pala sa so, nagpa-shout out sa atin si Ma'am Junita Diego at saka yung asawa niya si Sagani Diego at saka lahat ng taga Pats Radio Supply. Hello po sa inyo at saka lahat ng taga Premium. At saka sa lahat ng nag, uh, yung nag, nagpa-picture sa atin at saka maraming salamat sa inyo mga kastig, ha. Hindi ko na ito tata, uh, ano ba tawag taas?
Pahabain.
Bye kasi marami pa tayong puntahan. So ito na yung masabi ko lang sa inyo mga kastig, maraming salamat sa inyo sa patuloy ninyong pagsubaybay sa aming channel.
Yun.